Ito ang tinaguri ang greatest unsolved mystery sa ating kasaysayan. Ang pagkakapaslang sa supremo ng katipunan, si Andres Bonifacio. Bakit pinatay ang ama ng katipunan? May kinalaman nga ba rito si Emilio Aguinaldo? Ano ang mga itinatagong lihim ng taong 1897? Ngayong gabi, muli po nating balikan ang mga tanong ng nakaraan. Ako po si Cara David para sa Case Unclosed. Ah! Ayon sa isang kwento ng isang magsasakang nakasaksi ng mga pangyayari Ganito raw ang naging wakas ni Andres Bonifacio, ang supremo ng KKK o kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. Pinagtataga ng armas na ginamit din niya para ipaglaban ang ating kalayaan. Pero sa salaysay naman ni General Lazaro Makapagal, pinagbabaril daw si Andres Bonifacio dahil sa pagtangka nitong tumakas mula sa hatol ng kamatayan. Mahigit isang siglo na ang nakaraan, pero hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw kung paano nga ba talaga namatay si Bonifacio. Lingit sa kalaman ng karamihan, hindi lumaking dukha si Andres Bonifacio. Ang nanay niya ay supervisor sa isang uh, cigarette factory. Umabot siya hanggang parang second year high school. Panganay sa anim na magkakapatid si Andres, nang mamatay ang kanyang mga magulang, siya na ang tumayong ama at ina sa kanyang mga kapatid. Pinukwento niya na ang lolo ko, uh, pinag, pin, niya mga kapatid niya sa pagtatrabaho niya sa abaniko, sa sa baston, magmagawa ng salakot, dahil mahirap lang sila eh. Hindi rin nakapagtapos ng pag-aaral si Aguinaldo. Meron silang mga pataniman at yung kanyang ama ay uh, uh, -ano ng angalakal bukod sa magkasaka. Ah, uh, sa ano, nag-aaral siya sa Maynila. Nakapag-aaral siya ng uh, hanggang uh, third year ng uh, bachillerato sa San Juan de Letran. Ang karahasang sinapit ng mga Filipino sa ilalim ng mga Kastila ang pumukaw sa damdamin ni Bonifacio, kaya siya sumali sa La Liga Filipina. Dito, nakilala niya si Jose Rizal, Juan Luna at Marcelo H. Del Pilar. Isa na siya dun sa parang key uh, personalities dun sa Liga Filipina. In fact, kasama siya dun sa pagkatatag ng Liga Filipina. Hindi naglaon, bumagsak ang La Liga Filipina at ipinatapon sa dapitan si Rizal. Tapos nung nag-fail yung Liga Filipina, uh, dunas na nakaisip si Bonifacio at ang kanyang mga kasama no, na magtatag na ng ibang asosasyon na mas mataas na yung antas. At dito ipinanganak ang Katipunan. Doon na sila nag-umpisang mag-elect ano, mag ng mga uh, leaders. No? Tapos yung idea yata ng Supremo parang lumabas niya nung sa ano ne eh, nung pumutok na yung revolusyon. Sa paglago ng katipunan, lumalakas din ang politikal na kapangyarihan ni Aguinaldo. Naging kapitan munisipal siya ng Cavite El Viejo na Kawit Cavite ngayon. Kapitan Myong ang bansag sa kanya ng mga kababayan niya. At sa mismong gabi ng kanyang pagkakahalal noong 1895, naging kasapi na rin ng katipunan si Aguinaldo. Ang uh, araw na naging uh, kapitan municipal siya, uh, sumali siya sa Masoneria. Tapos noon sa um, uh, uh, maghahapon at magagabi, tumulak siya sa Maynila at uh, sumali sa katipunan. Sa bahay ni Bonifacio, isinagawa ang panunumpa ni Aginaldo. Kasabay nito, umusbong din ang pagkakaibigan ni Aginaldo at Bonifacio. Mismong si Bonifacio na sa kanya at marahil unang unang yung makap kay, Emilio milyon na kapatid. No? Kasama ka na. Sa pagkakapasok ni Aginaldo sa katipunan, lalong lumakas ang rebelyon laban sa mga Kastila. August 31, 1896, naganap ang agaw-armas sa Cavite. Isa ito sa pinakamatanggumpay na pakikipaglaban ni Aguinaldo. Si Bonifacio naman, sunod-sunod ang pagkatalo. Una-una, wala siya na panalo ng na uh, labanan. Uh, simula sa libo-libong mga tauhan niya, ilang daan na lang natira sa kanya. Uh, o kaya mas maliit pa yata sandaan. At ng matalo ni Aginaldo ang tanyag na general na si Ernesto de Aguirre noong September 3, 1896, naging matunog ang pangalan niya sa buong KKK. Natalo na paatras ni uh, Kapitan Aginaldo noon uh, ang mga Kastila at nabarot nakuha nila ang uh, ilang kanyon at mga armas kaya mula noon hindi na kapitan ang tawag sa kanya, general talaga. At uh, naging uh, maraming isang uh, sumali sa kanya hukbo at hindi na sila katipunero hindi na sila dumaan sa blood compact mga rebolusyonaryo na sila Dahil sa maraming pagkatalo ni Bonifacio at pagkapanalo naman ni Aguinaldo sa mga laban unti-unting nagbago ang pagtingin ng mga katipunero lalo na ng mga Caviteño sa kakayahan ng Supremo Mabuhay! Tingin niya kay, uh, uh, kay Bonifacio um mahihati siya sa mga napanalunan sana ng mga ng mga kabitenyo. Nagsimula sa maliliit na alitan, nauwi sa malaking away ng grupo nila Bonifacio at Aguinaldo. Nang minsang maipit sa isang labanan ng kapatid ni Aginaldo na si Crispulo, humingi ito ng saklolo kay Bonifacio. Pero hindi raw nagpadala ng anumang tulong ang Supremo. Pero para kay Professor Danilo Aragon ng UP, estado ng pamumuhay daw ang isa sa mga naging dahilan ng alitan ni na Aguinaldo at Bonifacio na asama-sama nila, siyempre maging big landlord, maging big asindero, makuha yung lupa ng mga praile. Sila bonifasyo dahil karamihan mga may hirap. Ang unang-una na sa isip niya, pagkapanalo natin, ipapamahagi natin mga lupa na yan sa mga kasama natin may hirap. At kinatunayan ng kasaysayan niya, pagkapanalo nila Ginaldo, kinuha nila yung mga lupa ng mga praile para sa sarili nila. Patuloy pang lumaki ang hidwaan ng dalawang grupo. Umabot pa raw ito sa isang duelo sa pagitan ni Bonifacio at Aguinaldo. Ang nakataya, ang pamumuno sa Cavite. O kailangan ka bang mamuno rito? ano? ano ang clout mo rito sa aking lugar? Cavite ito eh. At uh, isang part ka lang na Cavite sa may bandang Itong kawit, pero ang gustong mamayani sa buong organisasyon, ibang usapan yon. Nagkalamat ang pagkakaibigan ng dalawang lider. Unti-unti na rin nananalo ang mga Kastila laban sa mga Katipunero. At sa pangambang patuloy na bumagsak ang himagsikan laban sa mga Kastila, nagpatawag ng pulong si Aguinaldo noong December 1896 para resolbahin ang hidwaan sa dalawang grupo. Pareho silang chapter presidents lang. Hindi naman sila magkakaisa. Kailangan nila isang mas mataas na opisyal. sa so, pinatawag nila si Bonifacio para mag preside ng meeting ay isa 'yung problema. Pero pagdating ni Bonifacio sa pulong, binaguraw ni Aguinaldo ang takbo ng usapan. Dito nabuksan ang usaping buwagin ng katipunan at magtayo ng isang revolutionary government. Ang agenda ay uh, hindi mas malaga pag-usapan kung dapat magtayo tayong revolutionary government Alisin lang na ang katipunan. Para kay Professor Aragon, dito unang nakita ang tunay na mithiin ni Aguinaldo ang mawala sa puesto si Bonifacio. Yun ay isang masasabi mong uh, maniobra para matanggal na si Bonifacio sa puesto. Paano habang ando nang katipunan hindi siya matatanggal. So pinalitan nila ang agenda. Dahil sa kaguluhan nagsimula ang Tejeros Convention kung saan isinagawa ang isang mahalagang eleksyon, eleksyong naging simula ng katapusan ng pamumuno ng Supremo. Sa isang marahas na tagpo na tapos ang dapat sanay usapin ng pagkakaisa. Ito kang ang eleksyon ito! Convention, ang original na, na dahilan noon ay para mag-usap at para sila ay magbuklot pinahalal para sa sekretaryo ng interior. Wala pa. Kundi si Andres, wala <laughs> pa hindi niya tinigot ang isang abogado. Nakapag-aral para sa ating interior. Sino <laughs> ko may ako si dress, Andres. Andres. Wala sa sayang ng chunto. Wala sa natin. So, Magdala at magdiwang ito ay mga sangay ng katipunan sa Kabite. Ang magdalo at magdiwang, hindi niya nire-represent yung pangkalahatan o pangkabuang katipunan. Ito ay isang mga sangay ng katipunan sa, na nag sa Kabite ng mga panahon na Si Baldomero Aguinaldo nga pala ang leader ng magdiwang. Hindi siya ano, ah. hindi si Emilio. Pero dahil siya ang military leader, mas ano siya, mas, uh, mas, uh, mas angat mas na Si uh, Mariano Alvarez naman sa Noveleta, Ang uh, ano yung At siya ni ano, de Jesus. March 22, 1897, ang isinagawa ang Tejeros Convention, kasagsagan pa noon ng gera at tinutugis pa ng mga Kastila ang mga katipunero. Kaya importante sa mga katipunero na magkaroon ng escape route kung sakasakaling matunugan ng mga Kastila na nandito sa Teheros ang halos lahat ng leader ng Katipunan. Ito yung panel na isinagawa ng mga Katipunero. Sundan natin ito. Ang Teheros Convention daw ang kauna-unahang eleksyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong magsisimula na yung baloting, noong nomination na, for president. Meron kasamaan si Bonifacio, sinulat sa malita papel, inabot sa kanya. Hinaya na nila ang balik Supremo. Nagkaroon ng dayan, hindi naging patas ang laban. Lahat ng nomination, natalo siya, except dun sa isang bagay, dun sa isang posisyon, ng sekretary ng interior. Noong nagkaroon ng eleksyon, wala siya roon. Nandoy siya sa labanan eh nasa Salitran sa Das sa Marinas. Bagamat nasa digmaan, si Emilio Aguinaldo pa rin ang nanalo sa eleksyon at itinanghal na Pangulo para sa gobyernong revolusyonaryo. Talagang natural choice na siya. Kasi siya ang leader sa unang, unang tagumpay sa Kabite. Hindi na si Bonifacio yung kanyang gobyerno na itinatag. Matanggal yung mga taong yon at magkaroon ng mga bagong taong. March 22, 1897 nang maganap ang pag-uusap. Saktong kaarawan din ni Emilio Aguinaldo. Ito na rin ang simula ng araw ng pakikipaglaban sa sariling kalahi. Sa unti-unting paglakas ng mga Kastila sa pamumuno ni Gobernador General Camilo de Polavieja sa Cavite, hiniling ng grupong magdiwang na mamagitan na si Bonifacio sa sigalot nila sa paksyon ng mga Magdalo sila malakas at sila ay talagang nagtutunggali talaga eh. Nag-aawayan. nag, nag sila sa armas. nag sa puesto. Kasi isa ay sumulid sa kabila. Pero pagdating pa lang ni Bonifacio sa Cavite, may black propaganda na agad laban sa kanya. Sinasabing si Daniel Tirona na tauhan raw ni Emilio Aguinaldo ang nagpasimula nito. Si Tirona yung noon pa man eh. Para talagang gusto nila tanggalin na si Bonifacio pagdating pa lang sa Cavite nagsasalita Nag ng papalabas siya ng mga leaflets na huwag kayo maniwala dyan kay Bonifacio, ganito. Parang mga empleyado lang, walang pinag-alala niya na. Uh, wala ka na pang nalunan na ano, uh, meron pa ka, ka kailangan na ipakita sa amin para <coughs> ano, na para galangin ka na bilang leader. Papahama ka lang dyan, wala na tayong laban. Kapag sa pagpupulong sa Imus noong December 1896, walang kaalam-alam si Bonifacio na may mga plano na pala laban sa kanyang mga magdalo. Eh, kinakailangan magkaroon ng revolutionary government sapagkat libo-libo na, sampung libo na o mahigit pa ang kasama sa revolusyon, eh, tatatundaan lang ang katipunan. Eh, hindi naman maaaring maghari ang katipunan sabi ng mga magdiwang, basta irereserba nyo ang posisyon ng Supremo. Ang katipunan ay isang lihim na samahan. E ngayon, dahil sa piklab na ang lihim magsikan, eh, hindi na sikreto yan. Kaya magdatag tayo ng pamalaan. Pero ang Teheros Convention na naglayon sanang mapag-isa ang katipunan, naging mitsya pa ng buhay ng Supremo kaya siya pumayag na magkaroon ng eleksyon. Ngayon, hindi niya naisip na lugar yun ng mga kabitenyo and they would want to get control of the leadership. Yun, pala yung agenda nila. Kinabukasan matapos ang Teheros Convention, nagkita ulit si Bonifacio at ang iba pa niyang kagrupo para gawin ang Acta de Teheros. Kasulatang nagsasaad na hindi kinikilala ng grupo ni Bonifacio ang napagkasunduan sa Tejeros Convention. Si Bonifacio noon ay umalis at nagtayo ng kanyang sariling uh, pamalating like military agreement. at uh, siya na hiwalay na pamalaan. Siyempre, ang uh, nahalal noon kamukha ni Aguinal, ituturingin nyo na parang uh, banta sa kanilang organisasyon na bagong natag pa lang. Kaya uh, Uh, ito isang dahilan para siya ay uh, tutusin ang paghuli kay uh, Bonifacio. Ang pagbuo ni Bonifacio ng isang panibagong grupo ay isa raw pagtataksil sa naunang revolusyonaryong grupo kanyang itinatag. Sa patuloy na pagkwestiyon ni Bonifacio sa legalidad ng Tejeros Convention, naging tinik siya para kayong pamahalaan nito. Mahigit isang buwan matapos ang pagpupulong, nagsimula ang paglilitis kay Andres at Procopio Bonifacio. Sapilitan silang dinampot sa kanilang tinutuluyan. Malapit na tayo. Maari mo na bang basahin ang liham? Dalawang kaso ang inilatag laban kay Bonifacio kung bakit siya nilitis. Procopio! Ang pinaka-charge kasi talaga sa kanya, dalawa, no? yung ibinabagsak niya yung gobyerno ni Aguinaldo at pangalawa, biniyaran niya si Pedro Hiron para patayin si Aguinaldo. Biniyaran niya ng sampung piso, no? Pero hindi raw naging patas ang naganap na paglilitis. Ang mga isinaad daw ng abogado ni Bonifacio, pawang mga kasinungalingan lang. Yung abogado ni Bonifacio, hindi siyang bumili. Ang bigay sila ang Aguinaldo at uh, yung final parang argument. Sinasabi niya na talagang grabe itong kasalanan ni Bonifacio ba? No, dapat talaga mamatay. Ano, no? They are conspiring to form a government and uh, that is sedition. Kung yun ay nangyari, nabuwag na ang revolusyon dito sa Pilipinas kinwestiyon ni Bonifacio ang naging desisyon ng korte lalo na sa planong pagpatay kay Aginaldo. Mariin niya itong itinanggi. Hindi rin daw nagpakita sa paglilitis si Pedro Hiron ang nagsabing binalak ni Bonifacio ang ipapatay si Aguinaldo. Naisip ng uh, mga general ng military ano, trial, no? generals na... Delikado to, baka magbaliktad po ito ng matakot kay Bonifacio, ano? Pinalabas daw ng military court martial na patay na si Hiron sa isang laban sa NAI. Ngunit para kay Professor Villegas, bulag ang hustisya sa sinapit na kapalaran ni Bonifacio. Kawawa si Bonifacio dahil parang hindi siya binigyan ng tamang respeto bilang nagtatag ng katipunan at nagsimula ng revolusyon. Ano? May 10, 1897, ibinaba ang hatol kay Andres at Procopio. Kamatayan para sa magkapatid. Ngunit nagdalawang isip pa si Aguinaldo sa hatol. Naisipan niyang ipatapon na lang sa ibang bansa ang dalawa. Uh, ni, nilas ni, ni nila si Aguinaldo na bawiin ng kanyang order na, na ipatapon na lang. Ipagpatupad ang, ang sentensya ng kamatayan sa bundok ng Maragondon, Cavite isinagawa ang pagpatay sa magkapatid. Kasabay nito, ginahasa di umano ng isang tauhan ni Aguinaldo ang asawa ni Bonifacio na si Gregoria de Jesus. Ang official documents ay uh, attempted. Pero nung nakausap ko yung isa sa anak ni Gregoria sa second husband niya, ano talaga nangyari doon tungkol sa ang sabi niya sa akin, hindi sumagot sa mga. Umiyak lang. Uh, nandun ako sa akto na lalaban ako, ipagtatanggol din dolo ko. Sayang yung tiyo namin, ipinapatay nang walang kalaban lamang. Hindi rin sinabi kay Gregoria kung buhay pa si Bonifacio. Kaya raw ito umakyat ng bundok. Alam mo, si Gregoria, sinabi nila, andun lang doon sa bundok, kinaganap nila isang buwan. Walang kinakain. Walang sira-sira na ng damit niya ko. Natutulog lang sa lupa, hanap siya lang hanap. Dahil dito, iba-ibang pananaw na ang nabuo sa nangyari sa Maragondon. Kung binuhay mo din si Bonifacio, manggugulo naman siya. Kung kung nasa sitwasyon ka naman ni uh, ng ng ni Aginaldo, hindi mo rin siya pwedeng hayaan na buhay, ano? Marahil kailangan mo talaga siyang patayin, ano? Ah, hindi dapat uh, uh, pinapatay si eh uh, Ah, si Bonifacio noon. Malamang ay dapat uh, na hindi ganyan yung, ano, yung unang uh, um, yung kanyang commutation ng sentence na banishment or exile. Para sa mga Aguinaldo, malinis ang kanilang pangalan at ang kanilang lolo Emilio pa rin ang dapat natawaging pangulo. Kaya yan ang kinikilala namin na uh, hero hi ng pamilya sapagkat uh, siya ay nakapaglaban sa Kastila at uh, na niya ang uh, ating kasarinlan. Ngunit para naman sa mga Bonifacio, hindi maiikakailang si Emilio Aguinaldo ang nagpapatay sa kanilang lolo Andres. Yung pagpatay sa kanya state-sponsored killing yan eh. Kasi para maging legitimate yung pagpatay sa tao, kailangan idaan sa isang due uh, process from the start talagang bias na na ang pagiging verdict sa kanya ay kamatayan. Sagot naman ng mga Aguinaldo, isang krimen laban sa bansa ang ikinilos ni Bonifacio noong mga panahong iyon. Meron din kaming mga storya at mga history books at sources na magsasabi na nararapat lang yung naging desisyon ni Emilio Aguinaldo noon, considering yun ay panahon ng digmaan para sa angkan ng mga Aguinaldo, walang alitan sa pagitan ng pamilya nila at ng mga Bonifacio. Pero ibang ang pananaw ng mga apo ni Andres. Kapwa namin, kapwa natin Pilipino ang nagpapatay sa lolo Dapat ang pinapatay niya, total militar siya. Ang pinapatay niya dapat ibang tao, ibang nasyon. Hindi hindi si Andres Bonifacio pinatay niya higit isang daang taon na ang lumipas pero nananatiling walang kasagutan ang mga naiwang katanungan tila isang na sa ating kasaysayan dito sa aking kinatatayuan makikita noon ang bahay ng mga Bonifacio pero noong 1896, isang sunog ang naganap sa buong tundo. Tinupok nito ng apoy ang buong bahay ng mga Bonifacio at binura ang halos lahat ng alaala ng buhay noon ni Andres. Mga monumento na ayon mismo sa pamilya Bonifacio, kadalasan di patugma sa katotohanan. Noong 1992 sa ika-127 na kaarawan ni Andres Bonifacio, naglabas ng isang pag-aaral si dating Supreme Court Justice Abraham Sarmiento tungkol sa kaso ng pagkakapaslang kay Bonifacio. Hindi raw dumaan sa tamang proseso ang paglilitis at walang sapat na ebidensyang iniharap ang kampo ni Aguinaldo laban sa magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio. Pinawalang sala sila sa kasong pagtataksil at sedisyon o panunulsol laban sa pamahalaan. Binaliktad din ni Justice Sarmiento ang hatol na guilty sa Supremo ng KKK. It is a crime against the state. Eh. Si uh, Andres Bonifacio ay gustong makabuo ng isa pang pamahalaan na lalabanan yung nabuo na nga ng revolutionary government at magtayo rin ng isang hukbo na lalaban. Sa inyong opinion ano ang tunay na dahilan kung bakit pinapatay si Andres Bonifacio? Si Bonifacio ay isang political threat sa pamumuno or pamamalakad ng mga nagpapatay sa kanya. Dito ang lugar kung saan noong ikasampu ng Mayo 1897, hinarap ng magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio ang kanilang sintensya. Sintensyang kamatayan na nagmula mismo sa kamay ng kapwa Pilipino. Para sa panahong iyon yun ay tama. Hmm. Dahil uh, ito ay makakahati sa organisasyon. At sa tingin nila habang buhay si Bonifacio, ay maring ito ay magdulot ng uh, kapinsalaan sa liderato. Hanggang ngayon, dala pa rin ang pamilya Bonifacio ang sugat na iniwan ng nakaraan sa kanilang pangalan. May mga ibang kasama niya na matay sa laban. Siya hindi siya na matay sa laban. Ipinapatay siya ni Aguinaldo. Hindi ang masakit doon. Sinasabing ang dayaan na naganap sa Tejeros, bistulang salamin daw ng nang nangyayari sa kasalukuyan. Paano yung klase ng trapo-politics meron tayo ay nagsimula pa nung panahon nila ginalito sa Terras Convention. Ando na yung lukuhan, pandalait sa mga kandidato na walang pera. Dito may kita niyo yung ibang larawan. Samantala, patuloy na nananalaytay sa pamilya Aguinaldo ang dugong politika hanggang sa ngayon. Uh, isang malaking kumaga, challenge din sa amin bilang kabataan na ipakita na hindi lang kami aginaldo sa pangalan, kundi sa aming paglilingkod at uh, ganoon din sa pagtuturi sa aming kapwa-tao. Siguro dala lang ng interes ng pamilya na ipagpatuloy ang ang simbolo ng, ng apelyido o tinaglaban ng nilolo, Lolo. Then, ninanayos din siguro pag may pagkakataon na makapaglilingkod din sa aming bayan. Ang mga apo naman ni Bonifacio patuloy na namumuhay ngayon ng tahimik at simple. Buhay na minanaraw nila sa kanilang lolo. Sa panahon ng ngayon, tingin ko namumuhay yung pamilya ng Bonifacio, namumuhay yung pamilya ng Aguinaldo sa isa kanya-kanyang direksyon. Madalas nating sabihin na dapat tayong matuto sa mga pangyayari sa ating nakaraan. Pero paano kung ang mismong kasaysayan ang siyang nag-iwan ng mga katanungan? Sa kaso ni na Bonifacio at Aguinaldo, kanya-kanyang katotohanan ng pinaniniwalaan. Nasa sa atin na ang desisyon kung may dapat nga batayong tayong panigan. Nauwi sa trahedya ang buhay ng isa sa pinakamagiting nating bayani. Sapat na nga ba ang nakasulat sa ating mga libro tungkol kay Andres Bonifacio? O may mga pangyayari sa ating kasaysayan na hanggang ngayon, hindi pa rin natin lubusang naintindihan. Magandang gabi. Ako po si Kara David para sa Case Unclosed. Malaksesya <coughs> nga nating tutok! <coughs> Malaksesya, magpupulong natin! Pulo kapyo!